Welcome to Nestorlakay Channel. Uh, magluluto tayo ngayon ng dulce de leche. Meron po tayo isang lata ng condensed milk. Kapag maglalaga po tayo nito at magluluto, kailangan po puno po yung tubig. Hanggang lampas po dun sa isang lata. twelve o'clock po natin isinalang. Mga apat o limang oras po natin ito lulutuin. Lagyan natin ng tubig. Kailangan po ano yan, ah, nakalubog po sa tubig yung lata. Mas matipid po sa gatong kapag mga apat na lata ang ating lulutuin o kaya ay apat na dulce de leche. O kaya mga lima, at pwede na po itong pangnegosyo. Takpan po muna natin at mamaya silipin na lang po uli natin ito at kailangan ah, wag masyadong malakas po yung apoy. Sa uling po tayo nagluluto. Pagkatapos po natin lutuin ito ng apat na oras, ah, pinalamig po muna natin ito. Ngayong umaga ko na lamang po ito ah, binuksan. Ito po oh, yung ating dulce de leche. Mas mahaba po ang oras ng pagluluto, mas maganda po yung magiging kulay nito, mas magiging dark pa po ang kulay. Masarap po itong ipalaman sa tinapay at pwede natin pang spread sa ating mga kutsinta, puto, sa suman pwede rin po. Ang ganda ng luto natin. O, apat na oras natin ito iniluto. Uh, isinalang po natin ito ng alas dose ng tanghali. Inahon ko po ito ng mga alas kwatro. Lagay na po natin ang ating dulce de leche. Wow! Ang ganda ng kulay. Oh. Apat na oras ito. Oh. Pag mga limang oras, mas ano to, mas magiging mas dark ang kulay. Sarap nito, oh. Minsan nga nilalagay ko to sa kape. Ito na yung pinanggagamit kong pang ano, pang tamis. Maraming gamit itong ano, dulce de leche. Pwedeng itong ilagay sa mga ano, sa mga pang-topping sa ating mga niluluto. Magandang pangnegosyo po ito. Ang ganda ng kulay, oh.
Golden brown.
Dark na dark yung kulay niya. Pag magluluto po tayo nito, kapag mainit, wag po natin itong bubuksan. Kailangan palamigin po muna ito natin bago natin buksan itong lata. Delikado po kapag binuksan po natin ng mainit. Nakapagluto tayo ng masarap na dulce de leche.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Try niyo po magluto nito. Maganda rin po itong pang negosyo ngayong darating na Pasko.